Mapagpalang araw po mga kabisnes, mga kapapi, mga kadikit, mga kaibigan. Ah, panibagong reaction po tayo patungkol po doon sa yung lumabas pong hatol ngayon ng mga senado, ng mga senador patungkol po doon sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ah, hindi naman po lingid sa inyo na siya po ay sinampahan po ng impeachment trial ng mga magagaling na tao na kuno ay concern sa mga Pilipino. Ah, kung ano-ano po yung mga sinampa sa kanya na kaso, ah, always marami marami po yung kanyang yung sinampa sa kanya. Ah, ngayon ay lumabas na po yung hatol po ng Senado patungkol po doon sa impeachment trial ng ating Vice Presidente na si Sara Duterte. <clears throat> Ah, meron pong isang attorney ata to na hindi po satisfied dun sa naging hatol ng mga senador patungkol po dito sa impeachment trial ni Sara Duterte. Ah, bagkus uh, binibigyan pa po niya ng masamang epekto yung ginawa niyang yung ginawa ng mga senador patungkol dito sa impeachment trial ni Sara Duterte. Ah, pakinggan po natin yung mga yung sinabi niya, yung pahayag niya po niya sa News five. Ah, pakinggan niyo po to.
Nakakahiya ang desisyon ng Senado patungkol sa impeachment complaint laban sa Vice Presidente. They chose to surrender their independence and willfully abandon their constitutional mandate. Today, the Senate decided to become a Duterte Senate. Sa pagtalikod ng Senado sa kanyang tungkulin, nagsil
Ah, pinapalabas niya na kinukonsinti ng senador, ng mga senado, ng mga senador yung ginawa ni Vice President Sara Duterte na patungkol nga po sa mga kinaso nila. Alam mo ang ang ano ko sa iyo, ang masasabi ko sa iyo, kung sino ka man na galit na galit kay Vice President Sara, eh alam kong may mga eh, may intensyon kayo.
Kung sino ka man yan. Galit na galit kay Sara.
Kaya nyo ginagawa yan. Kasi alam naman po ng mga Pilipino na mahal na mahal po ng mga ng mga Pilipino ang Duterte. Dahil mas malaki po ang nagawa ng Duterte administrasyon sa mga sa Pilipinas. Kaya po kayo ay galit na galit kasi baka bumalik na naman si Inday Sara, yung mga Duterte sa pamumuno. Eh hindi nyo naman po magawa yung mga gusto nyo gawin. Kaya po lumabas na po ang final na na ano po ng mga ng mga sena, ng mga senador, lahat po ng sinampan yung kaso ay hindi naman po napatunayan na talagang ginawa ni Vice Presidente. Kaya po manahimik na lang po kayo kasi kaya putok na putok ang inyong ano eh. Kasi gusto nyong makulong si Vice President para hindi siya makatakbo sa twenty twenty-eight. Isa lang po yan ang dahilan po. Kaya po ganyan ang mga ginagawa nyong style. Ginagawa nyong paninira sa kanya. Kasi oras na makaupo si Vice President, wala na naman kayo. Hindi na naman naaari yung mga ginagawa nyo dati. Kaya ho, wala pong maniniwala sa inyong Pilipino sa mga ginagawa nyo. Yun, mga maniniwala sa inyo, yung mga katulad nyo rin na mga ang gusto ay mangurakot na lang at magpayaman. Kaya hindi ako sampalataya sa mga sinasabi mo. Kasi marami pa rin nagmamahal sa Duterte. At isa na rin po ako dyan. Dahil nakita ko po yung kaibahan ng pamumuno ni Pangulong Roa Duterte nung siya ay siya pa ang presidente ng Pilipinas.
Itong taga-konsinti at taga-kubli ng mga krimen ng Vice Presidente. Ang pandarambon ng six
Kaya yung sinasabi mong krimen na hindi naman napatunayan, halos lahat naman ng, ng sangay ng gobyerno ay merong merong mga pondo na na ibinibigay dyan. Bakit si Vice President lang ang sinisilip nyo? Kasi may intensyon kayo na pabagsakin siya. Kaya alam po ng mga Pilipino yan, hindi nyo na sila magogoyo. Malalaman po natin sa eleksyon kung kayo ang mahal ng tao o ang Vice President Sara Duterte.
hundred twelve million pesos ng confidential funds at ang lantarang pang-aabuso sa kapangyarihan. Their disgraceful decision is a betrayal of the Constitution and a betrayal of the will of the people. This may have delayed our hopes for accountability and justice, but it
Wala ka nang dapat ipaglaban. Kasi alam naman ng taong bayan kung sino ang tama at mali. Kayo, kayong lahat na buma kumakalaban sa Duterte administrasyon, kayo ang ang Ayaw namin makita dahil kayo po ang sumisira sa Pilipinas, sa administrasyon. Kaya magaling po talaga ang Pangulong Duterte dahil hindi nyo nagagawa yung mga pang-aabuso sa kapangyarihan nung siya pa ay nakaupo.
Has not ended it. Sa dulo, hindi pa nakakatakas si Vice President Sara Duterte sa kanyang mga pananagutan. Patuloy na magbabantay at maniningil ang taong bayan.
Kung sino kang ta- kung sino ka mang tao ka, ba kung ano ka man, kung ano man ang ah, isa pa palang congressman, si Sen Cendaña pala to. Si Cendaña. Ah, kung ano man ang pinaglalaban mo, ang makikisama lang sa'yo, yung mga katulad mo rin. Kasi wala namang, kayo lang ang nagsasabi na ginawa ni Vice President yon. Dahil halos lahat naman ng sangay ng gobyerno ay may confidential fund. Bakit siya lang ang sinisilip nyo? Oh. Ba't siya lang ang sinisilip nyo? Halos lahat ng sangay ng gobyerno merong confidential fund. Bakit siya lang ang pinipilipit nyong maigi? Kasi may hangarin kayong pabagsakin siya. Dahil ayaw nyo na tumakbo si Vice President sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Kasi alam mo na, alam mo na alam nyo na mga kasama nyo, eh, malakas si Vice President. Kaya kayo ay natatakot na siya ay manalo dahil kayong lahat ay, kaya yung pinaglalaban mo ay ibulsa mo na lang. Kasi walang maniniwala sa yung Pilipino dahil naniniwala pa rin kami kay Pangulong Duterte sa mga nagawa niya. Bag, bagamat nakasuhan nga siya doon sa mga yung mga nakasuhan nga siya doon sa extrajudicial judicial killing, pero yun ay hindi niya lahat alam. Kasi halos ang mga gumagawa nito ay yung mga sindikato na rin. Kaya galit na galit kayo sa kanya kasi yung siya ay namumuno pa lang, yung siya ay namumuno sa Pilipinas, si Pangulong Duterte, hindi niyo magawa yung mga ginagawa niyo na pang-aabuso. Kaya walang maniniwala sa yung Pilipino sa mga pinagsasabi mo. Dahil kami ay solid Duterte pa rin dahil alam namin na inosente siya at tama ang desisyon ng Senado sa ginawa niya, sa ginawa ng sa ginawa dito sa impeachment trial, dahil yan po ang inaasahan namin. Yan po ang inaasahan namin na maging patas at walang kinikilingan ang mga Senado, ang mga senador. Dahil yan po ang totoo na walang kasalanan si Vice President Sara Duterte. Ah,
Tuloy ang laban.
walang sasama sa'yo, ikaw na lang magtuloy ng laban. Ah, siguro hanggang dito na lang po yung aking simpleng reaksyon. Napareaksyon lang po tayo dahil narinig po natin yung mga banat na naman ni nung isang nagmamagaling ah, patungkol dito sa impeachment trial na ginawa sa Senado, sa Senado. Dahil lumabas po na wala pong kasalanan ng ating Vice Presidente, dahil yan po naman ang aming dasal at ang aming inaasahan na magiging desisyon ng senador, ng mga senado. Dahil sa alam namin na nagamit sa maganda yung confidential fund. Alam naman po natin na lahat ng sangay ng gobyerno ay may, may confidential fund na nakalaan sa mga mga sangay, yung mga yung mga sangay ng gobyerno. Bakit tong si Vice President lang ang sinisilip nila? 'Di ba? Doon na lang, doon na lang po malalaman niyo na kung ano po yung intensyon nila. 'Di ba po? Doon pa lang malalaman niyo na kung ano yung gusto nilang mangyari. Dahil sa lahat po ng sangay ng gobyerno, yung Vice President lang po ang kanilang ginigipit. Ah, siguro po hanggang dito na lang po ang aking simpleng reaksyon. Ah, maraming salamat po sa inyo lahat. Ah, pagdasal po natin na uh, maiayos na rin po itong gulong to. Ah, kayo na po ang bahalang humatol o mag-decide kung tama ba naman, tama ba ang sinasabi nitong lalaking to. Dahil ang pagkakalam ko ay tama po ang desisyon ng Senado sa patungkol po sa impeachment trial ni Pangulo, ni Vice President Sara Duterte. Uh, siguro po uh, hanggang dito na lang po. Uh, salamat po sa mga Palaging nakasubaybay po kay Kuya Allen T V. Uh, salamat po kay la Mami Narisa Artiga, uh, kay Kuya Ao Vlog zero four, kay Idol Amilito Pontilla, uh, kay Larry Mix Vlog, Mami Weng, kay Grace L D, L D T V. Maraming po salamat uh, sa mga kasama namin diyang content creator, kay Tatay Elias Bopis, kay Tatay Ferdinand, maraming po salamat. Uh, nakapag-reaction lang tayo pa tungkol po doon sa naging labas, naging hatol po ng Senado patungkol po doon sa impeachment trial. Uh, maraming po salamat. Uh, mabuhay po kayong lahat.